Binabanatan po ngayon na itong si Bobong Larry Gadon. <laughs> 'Di ba? Pag kasi narinig mo yung salitang Larry Gadon or yung pangalang Larry Gadon, ang isipin mo talaga ay bobo. Anyway, yun nga, binabanatan niya ngayon ang mga diehard. Dahil nga itong mga diehard ay aligaga, gustong-gusto na na magpa-hair follicle test ang nasa Malacanang. Gusto nang magpa-drug test ang nasa Malacanang. At kuno ay desidido rin yung mga Duterte na magpa-drug test. Oh, desidido na pala sila, tama. O di sila muna muna. Okay, tapos titignan natin yung result, ha? Baka naman kasi sabi-sabi lang yan. Kunwari, tapang-tapangan. Pero hindi naman pala kayang panindigan yung kanilang pagsang-ayon sa drug test na yan. So eto, may challenge daw kasi ng mga diehard na magpa-drug test na etong nasa Malacanang nga. At sabi ni Gadon, anong palagay niyo sa nasa Malacanang, sa ating presidente, na agad-agad na lang papayag sa mga kagustuhan niyo? <laughs> Oo nga naman, sabi dito, oh, hindi payag at si Secretary Larry Gadon na magpa-drug test si PBBM dahil it's the prerogative of the president. Yon. May punto ngayon atong damuhong ito, ah. <laughs> Si Digong nga daw noong hinamon ni Senator Trillanes na magpa-drug test, hindi ginawa. Kung naalala niyo po, double standard lang talaga itong mga DDSHITS na ito. Yon. <laughs> Yun lang. Tapos kuno ay uunahan na sang-ayon na nga daw or payag na daw sa hamon nga ang mga Duterte na magpa-drug test. Kayo pala ang payag, edi go. Siguro dahil sa napakaraming ginagawa or busy ang nasa Malacanang at yung mga hamon niyo na ganyan ay hindi niya alintana, hindi niya pinapansin. Okay? Dahil hindi talaga priority yung mga ganyang ipinaglalaban <laughs> niyo na bangag ang nasa Malacanang at dapat magpa-drug test. Sabi nga natin si Harry Roque na kuno ay dapat or posibleng ma-impeach nga ang nasa Malacanang kung mapatunayan na positibo sa droga. Yan ang gusto nyo. Bottom line, gusto nyong mapatalsik ang nasa Malacanang para ipalit si Sara Duterte. Pero yun lang, napakababaw po ng mga rason nyo. Wala kayong masyadong dahilan at hindi nyo masyadong matumbok kung ano ang pinaglalaban <laughs> nyo. Good luck!